Oh, daming hipon. Grabe. Nakajackpot tayo ngayon ah. Oh, may malaki yata alimango. Ay, may alimango ah, malaki. Oh, malaki. Oh, masipit ako. Malaki alimango. Uy, madaming alimango. Yung kabukid, malimango pala dito. Ano na yung aking ano? Hindi mo na itataas. Baka masipit ako. Ah, tataas ko muna. Baka makawala pa. Oh, alimango kabukid oh, laki. <laughs> Hello, alimango isa. Parang meron pa dito kabukid oh. Nahawakan ko eh. Malaki dito. Daming hipon kabukid. Jackpot. Yun, kabukid oh. Nakadali na naman tayo ng isang matabang ano. Bakuli. Aking madami, daming hipon kabukid. Oh, dami. Kabukid, ang ulam ay libre lang sa pakatan pag masipag ka. Yun, magandang araw kabukid at nandito na naman tayo nagbabalik sa pakatan na kahapon ay magkasama kami ni tatay na ibuntog yung pang trap namin dito sa pakatan at ngayon ay hindi ko na si tatay kasama kaya ako na lang mag-isa kabukid. Bukid, tara, samahan niyo akong pandawin yung aming binantog kahapon ni tatay. Ano yun? Yun kabukid at nandito na tayo sa nagbuntugan namin. Dito, dito yung nakalagay. Yung isa na doon sa dulo. Yun, yun kabukid at ako'y lulusong na dito sa pakatan. Malamig at uh, siyempre umaga ngayon eh. Ang daming basura kabukid. Ang daming layak. Lalim-lalim ngayon kabukid. Yun kabukid, nakahuli ng alimango. Pero hindi kalakihan. Ay, ipapandaw yung hanggang dulo. Mahipon, mahipon kabukid. Mahipon kabukid. Nakadali tayo ng alimango, maliit. Yan. Kaya natin ang kabukid. Hanggang dulo.
Bukid. Malamig. Oh. Na makadali tayo. Kabukid. Yung malaki-laki. Ah, may malaki yata ang alimango. Ay, may alimango nga, malaki. Oh, malaki. Oh, laki, laki, laki ng alimango. Oh, masipit ako. Ah. Oh. Oh. May malaki alimango. Bukid. Tali tayo ng alimango. Pa, saan pa? Oh, uy, madaming alimango. Oh, <laughs> hindi, may malaking alimango dito. Yung kabukid, may alimango pala dito. Yung alimango, nagulo na yung aking ano. Nagulo na. Hindi mo na itataas, baka masipit ako. Oh, oh, kadami oh, malalaki. Ah, ano? Oh, ah. Ay, matataas dito kabukid sa dati. Hmm, lalaki ng alimango. Yun, kabukid. <laughs> Tayo kabukid. Tataas ko muna. Yung kabukid. Swerte tayo, may malaking alimango. Ito, ilang alimango ito. Ang ano, marami. Ah, tataas ko muna. Baka makawala pa. Oo, kabukid. Swerte tayo ngayon. Oh. Ano yun? Bukid oh. Oh, alimango. Oh. Ayun. Na, nagulo na, nagulo na. Tuloy, nagulo. Oh, alimango kabukid oh, laki. <laughs> Hello, alimango isa. Oh, daming hipon. Grabe. Nakajackpot tayo ngayon ah. Oh, laki alimango doon. Tsaka parang meron pa dito kabukid oh. Nahawakan ko eh. Malaki dito. Sana hindi nakawala yun. Sana yun? Nasaan na yung alimango? Ay, nawala. Ayun. Kabukid oh. Yan, alimango. May isda po. Daming hipon kabukid. Alimango, isa, dalawa. Mamaya, mamaya na natin ano yun, kabukid. Pandawin ko muna isa. Oh. Jackpot, isang malaki. Dalawa. Dinahi ko pa ako dito eh. Hindi ko na nakita ko nasa yun. Wala, wala. Wala yung isang alimango. Malaki yun.
Ah, mamaya na lang kabukid sa bahay. Yun oh, alimango pa oh. Hmm, hipon. Yun oh. Daming hipon. Alimango kabukid. Tsaka may isa pang ano, isa pang isda. Kukunin ko na yung isa. Ah, ah, gana kabukid. Okay, kabila. Medyo malayo-layo yung kabukid. Oh, yeah. Yun, kabukid. Sana ay majakpatan din natin yung isa at makahuli din ng alimango para di naman ano, hindi naman tayo lugi sa pagbubuntog natin dito at medyo malayo din sa ating pinupuntahan. Tara kabukid, samahan niyo ako sa isang pantrap namin dito. Lalim-lalim dito lang. Yun, kabukid, nakaigat na naman tayo. Palos. Alay palos na ito. At yun, kabukid. Oh, yun. Ay, may ahas. <laughs> Gagalaw dito. Kabukid. Ayaw ko. Lapit na tayong tumabi. Ito na yung pangalawang trap natin. Hindi pa rin nakikita kung ano laman nito eh. Pero ah, nakita ko na pala merong ano, merong, may, merong palos. Ako nakita. Yun, sa bukid. Kadali ng alimango ito. Yun, yun. Natin dito. Oh, madaming hipon. Bukid. Nakadali na naman tayo ng maraming hipon ito. Ang ano naman ito, panlahok sa munggo. Hapon ay ginataan namin yung ano, yung hipon, lahok ay kalabasa. Yun, kabukid. Atin ang itataas. Madali tayo kabukid doon ha. Limango. Dito naman kaya, makaalimango tayo dito. Ah, hirap naman. Ah, ay, tayo dito. Uy, parang may alimango yata. Uy, may alimango din. Ah. Alimango ah. <laughs> Sisipit pa. May alimango din kabukid. Talagang ano, maganda yung ating pinagbuntugan ngayon.
Nakabukid oh. Kaya natin yung laman. Yun, kabukid oh, nakadali na naman tayo ng isang matabang ano ah. Isang matabang bana, anong tawag dito ah, yung bakuli. Ah, kabukid oh, papakita ko sa inyo, nakadali tayo ng bakuli. Ay, ilan, dalawa yata. Hindi, ito. Yan, kabukid. Tapos, may alimango ako nakita dito eh. Nahawakan ko, kabukid. Yun, alimango, kabukid oh. Dali na naman, alimango. Hello, alimango, kabukid. Buhay pa kaya ito? Buhay, buhay pa. Nanginipit, kabukid. Yan, tapos, dito. Yun, galawan dito ah. Galawan, madaming hipon, kabukid. Yun oh, kabukid oh. Aba, palos. Ilang palos ito? Tatlo. Oh, kadami. Maraming palos oh. Oh, dami. Napakadaming palos. Oh. Ambang. May napakarami pala dito ng palos. Oh. Uy, sarap. Uy, isa pang alimango. Kalaki. Napakadami pala dito ng palos. Sa bukid. Masipit ako. Ay, kabukid. Sisilid natin muna ito. Doon ko na sa bahay, tataktak kabukid. At ah, sa, sa ibang araw na uli ako manghuli kabukid at ako'y may pupuntahan bukas. Susundo ako ng magigiting na teacher. Pasok lang. Yun kabukid, at uh, ito na yung ating binuntog na ahon na natin at tapandaw na natin. Doon na lang niyo kabukid sa bahay kung ano-ano yung mga nahuli ko dito sa pang-trap namin dito sa Pakatan. Yun kabukid, tara sa bahay. Yun kabukid, at uh, kung talagang gusto ninyo ng libreng pang-ulam, uh, kailangan lang din nyo talaga magsipag dito sa Pakatan. At di naman kayo mawawala ng ulam dito sa Pakatan kabukid pagka kayo masipag. Yun kabukid, ang ulam ay libre lang sa Pakatan pag masipag ka. Tara kabukid, uwi na tayo.
Ah! <laughs> Ah, bigat. Layo-layo din yung ating nilakad. Mabigat yung ating dala.
May huli ka ulit.
Ay, kaunti ho. Uh, tama pang ulam po eh. Nakailang karga din po.
Kailangan kilamid mo.
Ah. Uh, bigat.
Oo.
Oh, may alimango nga, bunaw.
Oh, kumalo, lima oh.
Ayan pala yung dugsong-dugsong.
<laughs> Magkaiba, tanggalin muna natin isa.
Hindi, magkaiba yan. Magka... Sarap nga kayo, tatabangan alimango doon.
Pabay nga naman, mataba, alam mo.
Ito sa atin, wala nang huli alimango.
Saglit. Ay, ito. Oh.
Ah, yan pala bukod mo.
No, lima oh.
Dalawa lang yan.
Dalawa.
Ay, buhay bas.
Ibas. Ganun lang, kung gano'n ko na kayo.
Magatapay mas na yun.
Ano ka dyan sa sabang? Ang pagpasok.
Ah, pwede.
Eh, malawak na lawak na.
Pwede naman.
Malaki.
Tataktak ko lang ito sa supot ah.
Oo, magaganda.
Kabila. Ah.
Mabadal, may sa bahay din yun. Babae, babae.
Oh, laki na eh. <laughs> Oo, oh, oh, ba ako? Oh, marami alimango. Pare, <laughs> kadali na naman.
Pare, mukhang gata ka na naman pare.
Ah, pag ano na naman eh.
Inggitin mo na naman ako pare.
Aba, tignan mo.
Inggitin mo na naman ako sa post mo pare ah.
Ah.
Inggitin mo na naman ako sa post mo.
<laughs> Oo, oh, madami.
Ba, ano, Mauha. Ano Maganda rin yung pal.
Pwede madaming palos.
Meron pang ano ah.
Magandang pal. Ako.
Wow.
At ano na?
Pati nga, pang ko na naman ako pare. Oh. Inggitin mo na naman ako sa post mo pare. Pare, inggitin.
Tumana dyan. Arita, babang eh.
Ah, pare, gusto, gusto mo na yun, ano, palos.
Ay.
Oo, oh, ba?
Oo nga, wala no.
Ah, eh, yun o.
Eh, hindi ko di ba pare? Sino ko na ito ah.
Ano mo sa papa?
Hindi ko.
Ay, ikaw, si Iting. Yun, dami naman kaya.
Eh, titing. Well, kunin mo na lahat.
Bako na.
Ano ninyo?
Laki yan eh. Ako ng alimango.
Pero yung sinigang ko lang kahapon na yan.
Hindi ka nga lang ang kapon.
Wala, may alimango pa, isa.
Pangpulutan. Ay!
Aba.
Ah, malaki na eh.
Buti.
Wala na.
Wala na.
Oh, iya, meron kasi.
Ano, titing? Ayaw mo?
Oo.
Ngayon.
Ang pupuntahan.
Ay,
Ay, pista nga pala, ano eh.
Maka makakapunta din.
Oo, oh, kabukid oh. Siya mo, pakita mo. Ang limango, karami.
ay, isa pa, may isa pa. Ano, isa na rin ko.
Saan?
Doon sa tabi.
Ay nga yan.
Saan tabi?
Mana sa tabi. Mana kami.
Alimango.
Ay mo, ito mga ano, matinik. Pwede ito mamulutan.
Hindi, hindi.
Hindi kasi mat- hindi matinik yan.
Eh, yung kata ng John, pamulutan mama yan.
Ay, ah, hala eh.
Nakabo, isa pa, isa pa ang mo.
Abat, eh.
Hindi ko magagawa at makamamaya maya.
Oh, dami.
Wala, ito yung dalawa pa ako ha.
Oo, mataba.
Hindi isa ko, hati arni, may isa pa. Hati arni, may
Mataba ito, mataba ito yung John.
Yung ganito. Ito, mataba din ito.
Ah, lupo yun na.
Matibo yun ah, yung isda yan ah.
Alin? Ba?
Ba na?
Ito, ito.
<laughs>
Saan? Hindi ka lagnat na.
Mga kay Matibo na yan ay
Dalawa.
Aba, eh, ba't ito may lupo?
Tapos mo na yan.
Ano iyan?
Aba, ito delikado. O, pakita mo.
Dawa mo ay!
Pakita mo. Ito napakaantak pag mat matinik na ito.
Oo.
Aba.
Bago lang magpasok na yan.
O, kabukid oh. Ayan yung lupo. Pag ito nakatinik, masakit yan. Ayan, kabukid at ito napakasakit pagka makatinik. Ito yung tinatawag na lupo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Oh.
Napal, na,
Mukhang ano, mukhang dragon. Oh. Lupo po.
wala na.
Ayun kabukid, hanggang dito na lang yung ating video. At uh, kung nagustuhan po ninyo itong video ito, uh, paki-like o paki-heart po natin video, paki-share and follow na din po. Uh, ito nga pala yung kabukid yung ating huli. Oh. Alimango. Hindi ko mahawakan at uh, baka masipit ako. Nasipit na ako kahapon nung nahuli namin kahapon. Kaya hindi ko na hinawakan. Ayan, kabukid, hanggang dito na lang yung video.